Hi guys! So meron nagte-trending dito sa social media itong post na ito na bawal umihi dito pero si Ivana Alawi ay pwede. Kaya ang gusto ko naman gawin ay hanapin ito at umihi doon. Charot! Pupuntahan natin tong viral na bakod na ito at natagpuan nga natin na ang gumawa nito ay si Sir. O, kaya hanapin natin tong bakod na ito at puntahan natin si Sir. Let's go! Feeling ko malayo yung pupuntahan natin. Ko. Kasi syempre bawal po umihi sa mga bakod, bawal umihi sa labas, 'di ba?
Ay, ah. Tama naman.
Kaya naman po, may dala po talaga akong C R kong sarili. Charan!
Nagbaon.
Oh guys, halika, tingnan niyo yung C R natin. Charan!